Wala nang buhay nang matagpuan ang thirty years old na lalaki sa San Jose, Madalag, Aklan. Ang biktima kinilala sa pangalang Enrique Belinario alias Iking.
Information. Ayan na uh, itinawid na dito yung uh, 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 bangkay ano po nung uh,
Ayon kay Police Major Rajiv Salvino, nakatanggap sila ng tawag mula sa barangay kapitan na may natagpuan ng patay sa kanilang lugar.
So, nung umaga po around six A M tumawag po sa amin ang barangay kapitan ng Barangay San Jose, Jose Manaba Junior, na nag-inform po na merong uh, found dead body malapit doon sa kanyang bahay sa Nipa. Opo.
Sa pag-iimbestiga ng mga kapulisan, lumalabas na nagkaroon umano ng away sa pagitan ng biktima at ng kanyang pamangkin.
Sabi daw nila kasi kaninang umaga, natagpuan na lang daw nila na patay kasi according naman sa mga sabi-sabi, kagabi daw kasi mayroon silang, mayroon daw kaaway si yung lalaki na yan. Tapos kanina natagpuan na lang daw nila na ayun, patay na doon sa pwesto niya na tuhugan ng sampagita kasi sila yan nag, ano, nagtitinda ng sampagita.
Yung victim po na namatay ngayon is allegedly uh, nagkaroon ng mauling incident last night involving po yung kanyang dalawang pamangkin.
Sa pahayag ng stepson, magkasama raw sila ng amain na si Iking. Bandang alas diyes ng gabi nang mangyari ang pagsuntok ng dalawang pamangkin sa biktima.
Alas diyes?
Oo, sa gabi.
Okay. Si sino nagpuli ka na? May, may information ka?
Si uh, Inablos man, sir.
Ay, para paryente man, gumankon man.
John Mark. Oo.
Sa pahayag naman ng itinuturong pamangkin, bago raw mangyari ang pagsuntok ay magkasama umano sila ng kanyang tiyuhin na si Iking sa isang inuman dahil kaarawan ng barkada.
Ara ron sir, oh, dali, dahilan sir. Kami nga raga inom kami do sa among barkada ng birthday. Kami man ni Iking aron ro ga inuman ito.
Mm. Ah, kaibahan man gali mo ra.
Mm, kibahan kami karon gainom ito.
Mm.
Tapos anda karong nainom Tanduay amo na gin mata among inom sa pihak.
Mm.
Kinaubos matarakon nga nga gin.
Mm.
Gaong matang kanda nga mauli, uli ako.
Matapos raw na maubos ang gin, nagpaalam muna si Kevin sa grupo na mauuna na ito sa pag-uwi.
Nakasyat man ako sa andang nga sang tagay nga tong Tanduay ag muli on ako.
Naiwan sa tagayan ang tiyuhin na si Iking.
Ay agyan hagyan ko tabi mo sa andang bagay ho.
Mm.
Ay naisipan ko ta nga
Nagainom man si John Mark paagi mo? Wa mata.
uwa sa sugod mo bagay ra. Ay ho, nakainom ko na imaw.
Kasuod gani, oo.
Sa kanyang pag-uwi ay napadaan raw ito sa bahay ni John Mark at niyaya niya ito pabalik sa inuman para makapag-usap raw sila ng tiyuhin na si Iking. Si John Mark raw kasi at Iking ay may unang tampuhan at nais lamang ni Kevin na magkaayos ang dalawa.
Mm.
Di agi tinawag ko imaw sa nang bagay makon boyay yani makon gumwa imaw. Makon boyay adto na ta sa angkol mo anay istoryahan taro inyo nga problema nga ron kung ano para Makakuan ta kamong daywa, okay ba wa di ka ba magdumot kana mo karon o ano.
Mm. Mm.
Apat na araw na raw ang nakalilipas nang magkaroon ng away si John Mark at ang tiyuhin na si Iking dahil sa kubo.
Sanda bi nga ray nag mga apat adlaw ro nakalipas sir ay nag-away-away ni sanda ray dahil sa haron ngani sa payag ngaron sir nga gina gipaobra ko tayo mga raho.
Aha.
Ay duyon nga nang bagay ni Iking nga ra nga wa na istare ay ginahinyo na na nga sa nang gumankon nga i kuan ho gubon ay ngayoon na naro gamit mga kahoy agud di kuan sa anang ano.
Mm. Mm. Hmm. Sa ginapatindog mo kunta gamito na kunta sana ginapatindog ang payag man no.
Mm. Ay gaong imo kay angkol na na nakainom nakainom imaw ag si Iking nakainuman uwa sanda nagintindihan.
Oo. Mhm.
Sa pagnanais na mapag-ayos ang dalawa, niyaya ni Kevin si John Mark na puntahan sa inuman si Iking kagabi.
Ay naisipan ko nag-uoy man ako kana mao nay ato ginadtunan ko ag istoryahon nga ko sa daywa.
Mm. Mm, kun mao kaya
Di adton kami do sa among ginainuman nga to ay giinom pa si di Iking ito.
Mm.
Imo nauna tabi mo ra kakon panaw.
Gabaktas.
Sa kanilang pagbalik ay nauna raw sa kanya si John Mark.
Ay hapit man lang sir ay nang niyugan man lang. Uway nang kuyog-kuyog abi ako wag uli ka ko ay nang ano ma makom
Nakasalubong raw nito ang noon ay pauwi na na si Iking at doon raw nangyari ang pagsuntok.
Muna ti ra. Kibot ako ay basi pagtan-aw ko sa sa unahan akon sa tunga-tunga gid dagan uli o tagali di Iking ra pauli gud man tapos inom.
Mhm.
Sumubgang sa daywa nga raw.
Mm.
Wa tang say kung ano anda nga dahilan sir nga pagsubgang ato. Pagkita ko ta ay gatinupan ta sa daywa.
Mhm.
Gabuhay ga ano ta sa daywa tinupan.
Tugop bayan mo tumbag nakon oy wala ko mas pakas humbag mo kana.
Tapos mabagos mabagos si Iking kana
Mhm.
Kana bas de.
mabagos. Parang ako nga ra na blurred parang na blurred ako ag may ana bi nga parang may ano biyaw kana dati nga may nanakit ba nga tag tinapungo na nako dati karon nag oo.
Ah. Medyo may dumot ka magaling ka naman nagdahok tani ani
Matapos ang uh, gulo ay uh, umuwi naman raw itong uh, dalawang uh, pamangkin at uh, naiwan doon sa lugar itong si Tatay Iking at ang kanyang manak.
Ag wa ta nako matakunta ron wa ko dumot.
Ma'am, Akong asawa? Sa istasyon kita. Dito kamo sa sulod. O, dali na. Sa istasyon kita, magrespeto man kamo.
Oh, sorry lang ma'am kay na sa bugso lang bala sa tagipusoon ko kay asawa ko ang nalisdan.
Sa sulod lang, sa
Asawa ko to.
Mm.
Oo.
Sulod lang, dito lang kamo sa sulod.
Pinulihan pa nila, apat kontra isa, kaluluoy man ang asawa ko ya. Pero kung nakaupod ko ya, hindi na nahimo ya kay
Ang reaksyon nimo kay ginapamalibaran sang duha nga gin kastigo gid nila kutob mapatay ang imong uh, asawa?
Ti hindi gid ko ya magpati ang uh, siyempre mangita sila sang rason nga para makaluwas sila sa ilang ginhimo nga sala. Pero kung para sa ako niya, hindi gid ko ya magsugot ya sir, pailan ko gid sila ya kaso.
Nanindigan ang dalawa na hindi ang pagsuntok nila sa tiyuhin ang naging dahilan ng kamatayan nito dahil may dati raw sakit ang kanilang tiyuhin na si Iking.
Mamo ang mamo ang luoy gina sir ag mamo ang tangis nakon. Ko ma
Kana
Kasi ro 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 hamat mga pumuyo ito for dahil sa oh, for dahil yung pagbakaw nga turog ito naan ko anang pagkamatay tabi.
Gahon pa ko nagadto sa police station. Hmm.
Gatot na gid.
Ay ginambag mga tawo kuno ay aron aron nga na ginbugbog kuno namon nag
Minahoy bugbog di mo mabugbog kana.
Mm.
ginabangan kuno namon.
Mm.
Bilog lang kay no mo kang bayo ng tiyo na kon mabayo mana sa mga gawas ano.
Siguro na
Mm.
Di man ako bata mapatos makato.
ato to siguro ana nga ana nga tiyan nga to sir ato pagsunggo sa kahoy nga to.
Mm. So sino kusa lang nag nagkaroon nagkusa nag sa
Kaya agad raw na isinubmiti nila ang kanilang sarili sa police station para maliwanagan ang lahat.
Oo, kusa ako sa gaya sir adto gahon pa ko nagkuan nga nga maadto sa police station na
Sa kasalukuyan naman ay magsasagawa ng autopsy ang kapulisan sa bangkay ng biktima para madetermina kung ano nga ba ang sanhi ng kanyang kamatayan.
si John Mark ano
Narito ang buong paliwanag ng kapulisan sa status ng dalawa.
So upon initial investigation po, nakita po na yung victim ay uh, yung victim po na namatay ngayon is allegedly uh, nagkaroon ng mauling incident last night involving po yung kanyang dalawang pamangkin.
Ay po.
So yun po yung tinitignan natin na persons of interest, yung kanyang mga pamangkin. And then, uh, yun po, nag-conduct po tayo ng uh, crime scene processing kasama po ang ating soco. And today po is nag- magre-request po tayo ng uh, autopsy. Opo, para malaman po talaga natin yung cause of death po ng ating victim.
I see.
So malalaman po natin doon sa result ng autopsy kung yung, yung kinamatay po ba niya is doon po sa kanyang uh, pagkakabugbog kagabi or doon po sa kanyang karamdaman. So accordingly, meron po siyang uh, uh, problema sa kanyang liver. Dito po, uh, meron pong tubig ang kanyang uh, stomach area niya. So possi- there's a possibility, hindi po natin ialis yun, na isa sa dahilan kung bakit pumutok yun is isa, pwede po dahil sa nag-inom siya kagabi.
Opo.
Pangalawa, pwede po dahil nasuntok. So titignan po natin, or pwede rin po na natural yung cause of death niya.
Mm.
So yun lang po ang makakapagsabi po nun is yung ating uh, autopsy po natin ng ating doktor.
Ah, opo.
So yun po yung nire-request natin ngayon para makapagbigay po tayo ng update tsaka magpakapagbigay po tayo ng hustisya para sa pagkamatay po ng ating biktima.
Opo. Sa ngayon po sir, kasi may nanditong dalawang pamangkin sir sa police station. Ano po yung status nila sir?
So yung pamangkin po dito sa police station na hindi pa po sila arrested po. Yes po, kasi uh, person of interest pa lang po sila.
Opo.
Actually, nag pumunta sila dito, nag-volunteer sila na mag-surrender at sinabi nga nila na na-involve sila kahapon at nasuntok nga nila ang kanilang tiyuhin.
Opo.
Opo. So hindi po natin sila maaresto ngayon dahil po wala, kulang pa po ang ating ebidensya na ang dahilan po ng kanilang pagkamatay is yun nga po dahil nabugbog kagabi. Opo.
Sir, yung katawan ng ah, victim, isinailalim sa uh, postmortem o hindi pa? Hindi na.
Ay, hindi pa po sir, ano na po yan, ah, dinala po sa bilinaryo at antayin po natin ang ating doktor mula sa ano para mag-conduct ng autopsy. Galing pa pong Iloilo po ang ating doktor para mag-conduct po ng autopsy.
So yung postmortem din na.
Hindi na po, makakandak po tayo ng autopsy muna.
Kasi sir, mayroong mayroong Sugat dito sa puso, sir.
Opo. So papatignan din po natin mamaya sa doktor po natin dito sa ano po, sa district, so, tsaka sa munisipyo po.
So, so habang hinihintay po ang autopsy ay o ang resulta nito, ano po ang mangyayari dito sa dalawang pamangkin na nandito?
Ah,
Mananatili sila dito o release po na?
ah, i-release po natin sila at hindi pa po sila arrested. So sila po ay considered na person of interest pa lamang po. Opo. So pag may ebidensya na po tayo, pwede natin po silang i-file. No? Pa-filean po natin sila ng kaukulang charges kung yung result po is uh, ano po ang kalalabasan, kung against po ba sa kanila, so magpa-file po tayo ng charges.
Pero ano raw, sir, ang dahilan kung bakit binugbog nila yung tiyuhin nila?
So yun po yung dahilan is uh, meron silang altercation sa pamilya. So kung makikita nyo po, yung kakampi nung namatay is yung isang kapatid niya.
Opo.
And then yung kakontra niya naman po is yung uh, nanay din naman po nung nambugbog.
Kapatid din.
So talagang there's a problem po sa kanilang pamilya. Opo.
Internal conflict.
Internal conflict po sa kanilang pamilya at parang nagka, ang dinig ko po sa investigasyon is nagkasalubong lang sila kahapon at nagkasabian ng kung ano at nagkaroon na nga po ng ano, ng suntukan.
Ayun na.
Opo.
So, in case sir na halimbawa uh, mag-conduct uh, ng autopsy at merong uh, foul play, halimbawa sir, or yung kinamatay ng ating victim eh dulot nga po ng pagkasuntok. Ano po sir yung posibleng kaso na kakaharapin ng dalawa sir?
Opo, uh, pwede po natin silang filean po ng homicide. Opo. Depende po sa circumstances kung nakapagtanggol uh, po ng kanyang sarili yung ating victim at planado po yung ginawa nila, tataas po yan sa murder. So ongoing pa po yung investigation natin para makapagkalap tayo ng sapat na witness at saka mga ebidensya para malalaman po natin kung papasok po siya sa murder o kaya homicide po.
Maliban, sir, sa son-in-law ng victim, sino pa yung kwan? Yung mga posibleng nag, uh, pag, pag-witness ito o ano sa kaso ito?
Ah, sa ngayon pa lang po yung nakakita is sila din po.
Ah,
Ano? Opo, yung siya pa lang po yung nakikita natin na pwedeng mag-witness.
ah.
Opo. At saka yung ka-live-in partner niya po kasi at saka kapatid, I understand wala po sila doon sa time na nangyari na nagkaroon ng mauling incident kagabi.
Kasi sabi ng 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 anakan ng victim, tatlo sila eh. Tatlo silang pauwi nang mangyari yung pambugbog.
Opo.
Siguro mo dalawa, may pwedeng mag oh, pwedeng mag-witness.
Yung dalawa po yung involved. Opo.
Oh.
Ah, dahil na amin naman ang suspect, sir, na ah, na intention interest na sila nagbugbog, hindi natin sila pwedeng i-hold sa kaso na physical injury, sir.
Sila yung nangbugbog.
Ah, yun nga po, no, sa pag-amin po nila is kailangan po kasi nila mag-execute ng judicial affidavit.
Oo.
Oo, so didiin po nila yung kumbaga against po yun sa kanilang ah, karapatan na,
Right.
Mm.
oo. So kailangan po nila ng judicial affidavit. So kak- kakausapin po natin mamaya kung papayag po sila na mag ah, judicial affidavit para idiin yung sa kanilang sarili at aminin na sila yung nambugbog.
Ah.
Opo.
Pero kami na
So kung, halim, ah, kung halimbawa, sir, paglabas ng autopsy report, uh, determination result, at uh, lumalabas na hindi naman pala sa pagbugbog yung namatay, kinamatay ng uh,
pagbugbog yung kinamatay. Victim.
Victim.
kanyang victim. Tapos, porsigido pa mag-file ng kaso sa pamilya ng biktima.
Yes po.
Anong pwedeng kasong i-file natin?
Hindi po tayo makakapag-file, sir, kung otherwise yun po yung result ng, ng
Ah,
Yung autopsy.
autopsy po. Kasi wala po tayong evidence eh.
Hmm.
Kasi kung yung sabi ng autopsy is natural yung cause of death niya at hindi dahil dun sa pangbubugbog, so wala po tayong legal na basehan.
pero may mga, sir, may mga injuries niya eh.
Yes po, yung injuries po, lalabas na siya ng physical injury po.
Ah.
Oo po. Ang magiging witness natin is yung nakakita po na nabugbog.
Ah.
Pero as far as the homicide and uh, uh, murder is concerned, eh, marurule out po natin yun doon po.
So, lastly sir, no, any message po sa ating mga taga-subaybay, sir?
Yes po, no, magandang hapon po ulit, no. So, message lang po sa ating lahat, no. Ah, pag po tayo ay nakakainom, kakaroon po tayo ng happy hour o kaya ma- masasama, ah, magagandang kwentuhan or ah, bonding gathering, sana po ah, kontrolin po natin yung tinatawag nilang drink moderately. So karamihan po kasi ng insidente nangyayari pag po naka, yung tao is intoxicated na po.
Opo.
So, so yun lang po yung ma-advise natin is sana uh, timplahin po natin, tansyahin po natin yung kaya ng ating katawan para nang sa ganon hindi na po ito magresulta sa anumang krimen at uh, ligtas po tayo makauwi sa ating mga uh, mahal sa buhay. Yun lamang po, magandang hapon and thank you again.
Ano, sir?